Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong March twenty-one at March twenty-two, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March twenty-one. Ayan, dito po tayo sa March, yan po ay three. At twenty-one sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ganun pa rin po ang gagawin natin, kagaya pa rin po ng dati, simplify muna natin yung mga numerong ito. Dito, zero plus three is three, two plus one is three, uh, two plus four is six. Ayan, dito pa rin po sa bandang gitna, ganun din po. three plus three is six, uh, three plus six is nine. Ayan mga idol, sa bandang baba din po, six plus nine is fifteen. Ito po yung unang numero natin, meron tayong fifteen. At ang pangalawang numero natin, yung kapares nating numero, dyan pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. three plus three plus six is twelve. Yan naman po yung ating pangalawang numero, meron tayong dose. At meron na rin po tayong kombinasyon dito, pwede na rin po natin itong matayaan. dose quinse o kaya naman ay quinse dose. Yan, pwede, pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po sila, uh, i-simplify muna natin yan bago natin sila isumada para mas madagdagan yung mga numero natin pwede natin pagpilian. Ayan, dito po tayo sa twelve, one plus two is three. At dito sa fifteen, one plus five is six. Ito po ang isusumada natin, three at saka sais. At unahin natin isumada ang three, kunin muna natin yung twelve. Sumada dose, one plus two is three. Pwede po dito ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Kinuha rin natin yung twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol. At dito naman po sa sais, kukunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. At uh, pwede rin dyan yung thirty-three. Sumada thirty-three, three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa para po ngayong March twenty-one. Meron tayong three, dose, thirty, twenty-one, thirty-nine, sais, quinse, thirty-three, at twenty-four. Ayan, ganun lang po. Pipili lang po tayo dyan. Rambol lang natin yung mga numerong ito kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon, ganyan, kung ano po yung mga numerong nagugustuhan po natin. At sa ating sample naman, kinuha natin yung three, three at twenty-four. Then fifteen and twenty-one. At thirty-three at twelve. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga sample. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan at kung nagustuhan nyo naman po itong mga sample natin ito ay pwede pwede rin po itong matayaan. Pwede rin po tayong magdagdag o kumuha dito sa mga naka-encircle po nating mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan nating mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March twenty-one. At next natin, yung ating naman pong advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong March twenty-two. At yan mga idol, ituloy natin. Dito tayo sa March, yan ay tres pa rin. twenty-two sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. I-simplify lang po muna natin sila. zero plus three is three. two plus two is four. At two plus four is six. Ayan, sa bandang gitna din po, add lang natin. three plus four is seven. At four plus six is ten. Ayan, dito rin po sa bandang baba. seven plus ten is seventeen. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong labing siyete. At yun naman pong pangalawang numero natin, kapares. Ayan, dito pa rin po yun sa gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. three plus four plus six is thirteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong trese. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. labing siyete trese or trese disisiete. Yan, pwede, pwede na po yan. At dahil two digits din po sila, kagaya dito sa kabila, simplify lang muna natin. Ayan, para may sumada natin sila. Ayan, dito po sa thirteen, one plus three, yan ay four. At dito sa seventeen, one plus seven is eight. Ito naman po ang ating isusumada ngayon. Meron tayong four at saka eight. At unahin natin isumada ang four, kunin muna natin yung thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin po dyan ng forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin yung thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. And mga idol, at dito naman po sa eight, kunin muna natin yung seventeen. Sumada seventeen, one plus seven is eight. Pwede rin po dyan ang twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. At thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. And mga idol, yan po yung mga numero naman po nating nakuha na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong March twenty-two. Yan, meron tayong four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, eight, seventeen, twenty-six at thirty-five. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin ng twenty-two, twenty-two at seventeen. Then thirteen at thirty-five. Then four and twenty-six. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin at kung nagustuhan niyo po sila, ay pwede, pwede rin po natin matayan yung mga yan. Pwede rin tayong kumuha o magdagdag sa kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero dito sa taas. Ayan, kaya na lang po yung pumili dyan kung may mga nagustuhan pa po tayong mga kombinasyon. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March twenty-one at March twenty-two, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.